Makakasama po natin sa linya tungkol pa rin po dito sa pinakabagong importasyon na desisyon nga po ng DA para hindi raw tumaas ang presyo ng sibuyas. Kasama po natin ang isang sibuyas farmer mula po dyan sa Bongabon, Nueva Ecija, si Sir Roderick Alvarez. Magandang umaga po, sir.
Hello, ma'am. Yes, ma'am. Good morning po.
Good morning po, sir. Thank you for being on the show. Sir, dito po muna natin umpisahan yung ating talakayan. Gaano na po kayo katagal na sibuyas farmer, sir?
Medyo matagal na po kasi mula pagkabata, ito na po ang aming hanap buhay, ang pagtatanim po ng sibuyas. At ngayon nga po ako ay nasa 50 years old na, 55. Eh, mula bata pa po, yan na po ang aming hanap buhay.
Mula bata, ito po ang inyong hanap buhay. Dito po sa grupo ninyo, dyan sa Nueva Ecija, ilan po kayong mga farmers na kabilang dito sa magsasaka ng Barangay Vega?
Apa. Meron po kaming nasa 120 po na member po ng kooperatiba po namin.
At sir, base po sa inyong ugnayan dito po sa mga miyembro ng inyong kooperatiba, ano po ang inyong reaksyon kasama nila dito nga po sa naging pahayag at desisyon ng DA na plano pong pag-aangkat ng mahigit 4,000 tonelada po ng sibuyas?
Medyo nakakalungkot po kasi itong plano ng ating Department of Agriculture sa kanilang desisyon na mag-angkat ng sibuyas na naman. Malapit na nga po ang panahon ng anihan. Ang sabi po nila, within 2 weeks, dadating po itong mga imported na sibuyas na sakto naman po na kasabay na within 2 weeks din po, dadagsa na po ang ani ng ating sibuyas. Mula po dito sa probinsya ng Nueva Ecija, lalo po dito sa Bongabon. Andito po ang karamihan ng white onion na maaani. Tapos yung red onion naman po natin, may manggagaling na po ng Tarlac, Tarlac Province, sa Pangasinan Province, sa po sa Mindoro. Kaya po yung pagdating po ng imported na to, sakto po, magsasalubong po sa market yung local at saka imported. Kaya nga po hindi namin alam kung ano po ang dahilan ng DA at bakit kinakailangan pa nilang mag-import ng sibuyas.
Yung sinasabi niyo po, nasasabay po itong anihan ninyo dito sa in 2 weeks time, paparating nga po, no, na aangkatin ng mga sibuyas. To be specific, kailan niyo po mismo aanihin itong mga itinanim ninyong sibuyas?
Ito pong February po, mga February 21, start na po yan. Yung white po, marami na po. Kasi po medyo na-delay lang po ng 2 weeks yung ani namin. Gawa po nung nakaraang November ay bumagyo po ng Pepito. Medyo nasaktan po yung mga sibuyas kaya umunti yung ani. Yung po kasing dating nag-yield ng 150 bag, Nabawasan po siya gawa nga po nung nabagyo. Kaya medyo humina lang po. Pero after 2 weeks po, lahat na po niyan, marami na po kami aanihin.
Ang sinasabi po kasing dahilan ng DA, Sir Roderick, eh ayaw po nila daw mangyari yung nangyari po noong 2022 kung saan nga daw po umabot ng 700 pesos ang presyo ng kada kilo ng sibuyas. Ito po bang ani ninyo kasama ng iba pang aanihin ng mga local farmers po ng sibuyas natin, eh talagang sasapat sa pangangailangan po natin dito sa bansa?
Ay, sasapat po ito yung aanihin po natin kasi nga po marami na pong may tanim ng sibuyas eh. Meron pa nga po tayong manggagaling ng Ilocos, yung mga one ball kanila sibuyas doon. Kaya po itong February po talaga sasapat na po yung ani natin. Saka hindi na po mangyayari yung ganung presyo na nag 700 per kilo. Ngayon po, sigurado po na marami po tayong aanihin na. May na-delay lang po talaga dahil sa bagyo ng Pepito nun. Kaya ngayon po nakarecover na lahat ng sibuyas. Kaya po kahit po hindi sila mag-import, bababa po talaga ang presyo ng sibuyas na dahil marami pong magiging supply.
Oo nga, kasi inaasahan nga natin, tatay, ito ho kasi yung season ng anihan, di ba? Pebrero hanggang Marso, no? At kaya ang nangyayari, di ba, tatay, pakipaliwanag nga dyan, Roderick, hindi ho ba kapag nagsabay-sabay kayo ng ani, kaya nga may cold storage, di ba? Na ang iba ho, yung may kakayahan, tinatago muna sa cold storage para po doon sa pag-iimbak nito kapag sobra ang supply. Tama ho naman din, magtatanim kayo, di ba meron na ho kayong season? Ano ho mga buwan ng season po ninyo ng taniman at saka anihan?
Tama po, Manong Ted. Yeah. Ang start po kasi ng taniman namin, dito po sa amin sa Nueva Ecija, December po, nagtatanim. Yung pong yung Pangasinan na po, naman po, August, September po, nag-i-start na po sila magtanim. Yung kanila po mga itinatanim sa Pangasinan po, inaani na po natin yan ng December. Ngayon nga lang po, na-delay dahil po sa naging bagyo nga po. Tama din po yung sabi niyo, Manong Ted, na kami pag umani po, yung sobra po, inilalagay po namin sa cold storage, nilalagak po namin doon. At hindi naman po kasi pwedeng dire-diretso natin ibebenta yun. Eh. Mawalan po tayo ng supply para sa lean month. Ngayon, lalagay po namin sa cold storage. Para pagka po may bibili, lalabas na po namin mga farmers yun. Ganun po ang sistema namin eh.
At yan nga po na yung cycle, ano ho. Sa ngayon po, itong inyong inaasahan na ani na mangyayari po sa katapusan ng Pebrero hanggang Marso na, more or less po ba mga magkano inaasahan yung farm gate price nito per kilo? Sa pula ho, sa pula at saka sa puti.
Nasa pula po, Manong Ted, siguro po mag-start po siguro nasa 40 po or 35 lang ang farm gate price. Yun naman po kasi ang ano eh, ang usually na nagiging price ng sibuyas. Sa white onion po, nasa 30 pesos po. Farm gate price po yun. Farm gate price po yun. Kaya po, yun po kasi, dagsa na po ang ani. Marami na po tayong supply. Ngayon, pag madami naman ay supply, hindi naman pwedeng dalhin sa market yan.
Mm.
Kaya po ilalagay natin sa cold storage po yun.
Opo, so sa ngayon, oh, opo, sa pula po, tatay, hindi aabot ng 60 pesos per kilo ang farm gate price ninyo?
Yung po 40 pesos, okay po yun. Hindi po siguro aabot ng 60. Basta po marami pong naging ani ang mga farmers po. Sasapat naman po ang supply natin.
Mm. Opo, opo. Sa ngayon ho ba itong inyong kooperatiba diyan sa Bongabon, meron na ho ba kayong mga naka-standby na mamamakyaw sa inyong produkto kung sakasakali po sa inyo pong pag-ani? Meron na po kayong contact dyan?
Meron na pong mga pumupunta dito na bibili po ng aming ani na sibuyas.
Mm.
Kaya nga lang po, ngayon medyo nag-aalangan sila dahil po sa pagdating daw po ng imported, kinakabahan po sila. Baka po biglang bumaba ang presyo. Ngayon nga lang po, sa announcement pa lang po ng DA, last week po, last 2 days, 140 po ang presyo ng sibuyas na pula sa Pangasinan. Ang white naman po dito sa amin ay 80. Eh ngayon po, nung announcement na po yung Department of Agriculture natin ng importasyon, bigla pong bumagsak na po siya.
Mm.
Nag 100 na lang po yung red at saka po yung white, 60 po. Wala pa pong bumibili na buyer at kinakabahan po yung mga buyer na bumili. Po sa palengke, baka daw po sila abutan ng imported.
Mm.
Eh bumagsak ang presyo, malulugi po yung mga biyahero ng sibuyas.
Oo. Oo, yun ang epekto, no? Kasi meron na ho kayong usually ho dyan, para bagang NFA, di ba? O kaya itong mga traders na bago pa man po anihin yung produkto, ay meron na pong ready buyer na naghihintay. At more or less po, meron na kayong presyuhan kung magkano bibilhin, nagbabalanse na kayo na hindi kayo malulugi. Yan po ang sitwasyon, di po ba, tatay?
Opo, tama po Manong Pedro po.
Opo, okay. Opo, ang siste, nag-anunsyo ang DA, pumayag sila. Oo, sa pag-aangkat na ito, hindi ito plano eh. May paparating na in 2 weeks time. So yun, yung palamang anunsyong yun, nakakaapekto na, oo, sa presyuhan ngayon sa farm gate price ninyo dito sa mga traders ninyo. Klaro po ito ho ang epekto ngayon, tatay.
Tama po Manong Ted.
Okay, sige. So, mga ilan ho bang metric tons ang inaasahan? Meron ba kayong ano niyan, datos sa inyong kooperatiba, maging sa ibang mga kooperatiba po na pinanggagalingan ng sibuyas, kung mga more or less ilang pong metric tons ang aanihin ninyo?
Ngayon po, hindi pa po gaano nakakapag-report yung pong aming mga taga-DA po dito sa aming bayan. Kasi po yung iba po, kasalukuyan pa lang po silang naglalaman. Pero meron na pong nauna, yung po kasing naglalaman, hindi pa po natin ma-compute talaga kung gaano kalaki ang magiging laman niya. Kaya yung yield po, hindi pa natin. Pero sigurado po naman, mas marami po tayong magiging yield sa mga susunod na araw. Kasi po ito na po yung talagang peak season ng harvest natin.
Ng anihan.
Kaya na natin sumupply.
Opo, opo.
Kaya po natin sumupply.
Opo. Oo, pwede na. At saka ano ho kasi ito, laging timing, pagpaparating po ang tag-init, ito po yung ating harvest season. Sa ngayon po sa Bantay Presyo, tatay ha, ng DA mismo para sa mga palengke sa Metro Manila, ang local red onion, ang pinakamahal ay 200 piso, ang pinakamura ay 130. Ang average niya, 168 pesos per kilo. Yung local white, 140 ang pinakamataas, 120 ang pinakamura, 118 ang kanyang average na presyuhan. Opo. So itong presyuhan na ito ngayon, ang ating assumption dito, ito po ay old stock pa ho ng mga sibuyas, di po ba? Itong kasalukuyang binebenta sa Metro Manila ng mga lokal?
Yes po, Manong Ted, yan po, yung mga hindi pa po fresh harvest, yan po yung nasa cold storage pa. Meron pa po kasi. Base na rin po sa datos ng ating BPI at saka po DA, talaga po yung sibuyas natin na nasa cold storage, abot po siya ng February. Sakto lang po, ngayong February, dadami na po yung ani, kaya mag-aabot na po sila. Kaya bababa na po ang presyo.
Okay.
Ngayon po, mababa na po ngayon ang farm gate price.
Opo. So, kumbaga po, maaring nang dahil dito sa anunsyong ito at saka sa pagdating ng imported, kasi po dito sa imported, mas mura naman talaga ang imported, no? Pati ho yung pula, no? Dito po sa mismong presyo po ng DA, mangangahulugan dito na sigurado pong bababa ang presyo nito sa farm gate, pero hindi tayo nakakasiguro kung magkano ang salya nito sa mismong palengke na. Lalabas po na naman na ganun po ang mangyayari.
Opo, yun po kasi ang nagiging kalakaran niyan. Yung presyo po ng imported na sibuyas, ididikit lang po nila sa presyo ng local. Ibababa lang po nila ng konti. Maliit lang po ang magiging diferensya ng presyo. So ang makikinabang po talaga, hindi naman po totally yung consumer, kundi yung mga importer. Dahil isipin niyo po magkano lang po ang presyo ng imported pag inangkat po nila sa China or India, kung saan bansa man manggagaling. Eh ang didikitan po nilang presyo, yung po ating local na sibuyas. Kaya po ang talagang magbe-benefit po dyan sa importasyon na yan, eh mga importer po talaga. At yan po eh masyado po namang mabibigatan kami mga farmer. At napakalaki na po ng gastos namin sa aming pagtatanim po ng sibuyas. Isipin niyo naman, Manong Ted, nung pong bago bumagyo ng Pepito, yung 400 grams na binhi ng sibuyas na puti, ang bili lang po namin 7,000 per 400 grams. Nung after bumagyo po, nasira yung aming mga tanim, umulit po kami magtanim. Ang naging presyo na po ng isang 400 grams na white onion na buto, inabot po ng 11,000 pesos po. Isang lata lang po yun. Kaya po malaki po ang naging expenses namin. Kaya po kung pipilitin po ng DA na bumaba ang presyo sa pamamagitan ng pag-import, kami pong mga magsasaka ang magsasuffer ng husto po dyan. Hindi po namin kayang isabay ang aming kalakal sa mga imported na sibuyas na yan po.
So, kapag ho pinag-usapan natin ang kwentada po, no, sa inyo pong pananim, magkano ang puhunan, sa ano po ito, per hectare, at magkano supposed to be ang puhunan ngayon, kasama na po dyan kung kukwentahin nyo, kasi usually po kayo, hindi kayo nagkikwenta ng labor eh. Di ba? Kasi kayo mismo yung manggagawa, eh dapat nga kasama dyan yung labor.
Opo.
Magkano ang puhunan po ninyo at magkano ang kinikita lang po ninyo kung sakasakali po?
Opo. Sa red onion po, yung per hectare natin na namumuhunan po kami 350,000 hanggang 400,000 po sa ngayon po. At naman po may mga inuupahan pa rin po kaming mga ibang labor po doon. Pagka nag-aani, hindi naman po namin kayang lahat gawin. Kaya po yung halos namumuhunan po kaming farmers ng nasa nasa 45 hanggang 50 per kilo eh. Yun po ang naging puhunan. May kita lang po kami doon, kaunti lang po.
Maibalik lang kumbaga ano ho, ang puhunan at may kaunting kita, no? Oo. Hindi naman kayo nakikinabang kung sakasakali nga pong sobrang ang taas ng presyo po ng sibuyas sa palengke, di ba?
Opo. <laughs>
Okay, sige po. So, hindi ba kayo kinonsulta dito? Yung regional office ng DA dyan, di ba nakipag-meeting sa inyo? Di ba muna nagtanong sa inyo kung kailan kayo aani? Ano bang ating inaasahan na yield o dami ng ani?
Meron pong naging meeting, consultation meeting noong January 30. Pero iilan lang po ang farmers na naimbitahan sa mga pag-meeting na gano'n eh. Karamihan po na nakakasama sa pag-meeting through Zoom is importer and traders po. Halos ala naman pong ganong farmers na nakakapanayam o nakakapagbigay ng suggestion sa ating BPI. Sana po pagka may patawag na gano'n, mas maganda po sana yung talagang farmers po ang nakakausap nila. Kasi po, yun ang talagang pangunahing stakeholder dito sa industriya ng sibuyas. Eh. Kami po mga farmers dito po.
Opo. Usually po kasi, no, ang sinasabi ng farmer na amin nakakapanayam, eh, yung iba gusto na hong tumigil kasi nga napapagal na. Yung iba ho, nababaon lang sa utang, hindi ho makahulagpos doon sa kumunoy ng utang. At kung maaari nga, huminto na yung mga anak, ayaw na hong magsaka, iba na pong gustong larangan. Pero ang ikinakatwiran ng iba, alam niyo ho yun, yung mga nasa sangay ng gobyerno na nangangasiwa dito sa usapin na ito, sinasabi, Eh kung talagang ayaw niya magsaka, eh tumigil na talaga yan, di ba? Parang lagi lang ikinakatwiran, titigil kami, hindi naman tumitigil. Kayo po mismo, oo, dito ho sa gantong usapin, na kung kayo po'y nalulugi, matagal na ho kayong huminto sa pagtatanim.
Totoo po yan, Manong Ted, maliit nga lang po yung kinikita namin na kadalasan nalulugi pa. Eh, pag sa akin po, gaya po, isa akong magsasaka, yun po aking anak, eh, hindi ko na po ininggan niya na magsaka pa. Mas gusto na lang po namin mamasukan. Kasi nga po, napakaliit na ng kita ng mga magsasaka, napakaliit na po ng tsansa para kami po ay kumita. Halimbawa po, meron akong isang hektaryang bukid na kinikitaan ko lang ng 100,000 sa loob ng 6 na buwan. Pag nag-offer po sa akin na bibilhin ko na lang yung bukid mo ng 2 milyon, eh sino po bang magsasaka hindi mainggan niya? Bebenta ko na lang yung bukid ko, eh kailan ko makikitain yung 2 milyon sa pagkahalaman? Ganun po kasi ang nagiging kwan. Pero kami po bilang isang mga talagang lehitimong magsasaka, tuloy lang din po kami kahit nalulugi, nagtatanim pa rin kami ng sibuyas. Kasi ito na nga po ang aming nakagisnang hanap buhay, pagtatanim po ng sibuyas. Kaya nga po ang Bongabon ay onion capital of the Philippines. Kaya po kahit na tatagaan na lang po namin talaga na magtanim pa ng sibuyas para na rin po sa ating bansa.
Mm.
At nang sana nga po, masuportahan naman kami ng ating gobyerno. Ito po kasing importasyon na to, talagang kahit kailan hindi po nakatulong sa mga magsasaka. Ang nakikinabang lang po talaga dito mga importer. Yun naman po kung ating mga consumer, eh, hindi naman po sila ganong nagkukuha sa presyo. Eh. Pagka po may local, saka imported, yun na lang po imported ang binibili nila, na yun nga po ang nagiging kalaban ng aming produkto.
Mm.
Imported po na yan.
Ilan po anak niyo, tatay?
Isa lang po. Isa lang po.
Opo, ilang taon na po ito? Babae ito, lalaki?
Lalaki po, 24 years old na po siya.
Oo, kasi po, usual, di ba ito ho bang inyong sakahan na ito? Sa inyo ba ang lupa?
Opo. May kasama po akong gumagawa.
Opo, ito ba? Opo, ito ho ba'y minana nyo sa inyong mga magulang?
Ah, hindi po. Naipundar na lang po namin ito noong papong araw. Matagal na po.
Opo, opo. Pero ang inyong mga magulang, ano ho ang trabaho?
Ay, yung tatay ko po kasi wala na po. Yung aking pong mother ay nagsibuyas din po.
Mm.
Tapos nagbiyahe na po sila ng sibuyas. Ngayon po, eh, medyo may edad na, hinto na po siya sa pagbibiyahe ng sibuyas at paghahalaman.
Opo, opo.
Ako na lang po ang nagpatuloy ng aming paghahalaman po ng sibuyas.
Opo, opo. Si tatay po ninyo naghahalaman din, kung tawagin nyo, dati.
Opo, opo, dati po.
So kayo po'y anak ng magsasaka.
Opo, opo.
Opo. Yung anak po ninyo, ano naging kurso ngayon? Ano pong trabaho?
Nakatapos na po siya ng nurse po. Registered nurse na po siya.
Opo, opo. Parang yung aming nakapanayam din dati na anak itong si Lester Pagba, no, na dati nga kasama ng tatay sa pagsasaka, Eh, mukha pong dahil din sa hirap, nag-nursing na rin itong kanyang anak, no? Na taga Nueva Ecija din po ito.
Opo. <laughs>
Di ko alam kung kilala ho ninyo yung pamilya Pagba. Anyway, itong anak niyo ngayon, nakatapos po ng nursing, nakapasa na ho siya sa board exam.
Yes po, nakapasa na po.
O, so anong balak niya? Mag-a-abroad rin?
Balak nga po mag-abroad na lang kasi daw po ay mahirap na pong maghanap buhay, magsaka dito sa atin. Kaya po pinilit niya pong makapagtapos ng kursong nurse kasi nga po. Kaya gusto niya pong mag-abroad. Eh, pagka po kasi ganito ang naging katwiran ng lahat ng anak ng magsasaka, mawawala na po tayo ng farmer. Pagka po lahat ganito po ang naging katwiran kasi nga po napakaliit na ng tsansa para kumita pa sa pagsasaka po. Eh.
Opo, kasi yun din nga po ang ginawa, ang resulta po ng pag-aaral, pinakahuling pag-aaral, na patanda na ho kayo ng patanda. Eh, yung iba pong, yung ibang mga farmers, pati po sa palay, ang average age po ngayon na mga 60, 60 ang sinasabi sa pag-aaral. So, kayo po, 50 ho kayo ngayon, nakikita niyo ho ba talaga ang inyong sarili ho? Dito na ho kayo tatanda at pag tumanda na ho kayo, sino magmamana?
Wala na po magpapatuloy nitong aming pagsasaka pagka tumanda po at na hindi ko na po kayang gumawa sa bukid.
Oo.
Wala na pong magtutuloy nito. So ang mangyayari po, malamang maibebenta na lang po yung bukid namin. Ganun po eh. Kasi yung anak nga po namin, tignan niyo po, lahat po ng magsasaka, ang pangarap, yung anak po nila mapagtapos ng pag-aaral. Wala na po, madalang na po ang magsasaka na nangangarap na yung anak nila ang magpapatuloy ng pagsasaka. Gawa nga po sa hirap na rin po sa paghahanap buhay sa bukid. Po.
Opo, sige po. So, ano po ngayon ang inyo pong panawagan sa kagawaran ng agrikultura dito po sa kanilang ginawa na pagpayag po ng 4,000 metric tons na importasyon po ng sibuyas sa gitna po ng inyong ani ngayong buwan at sa buwan ng Marso? Sige po.
Ang masasabi ko sa DA, sana po hindi niyo na pinayagan pang makapag-import. Sabi niyo nga po, within 2 weeks, darating po itong imported na sibuyas. Eh, within 2 weeks din po, aani na rin po kami, yung mga farmers. At saka meron naman po kayong task force allium. Sana po pinalabas niyo sa mga bukid para na-survey po nila kung totoo merong aanin o wala. At saka po, kung ikakatwiran niyo naman po na mataas ang presyo ng sibuyas, ang sibuyas po natin, tinawag po natin high value crops kasi nga po, mahal ang puhunan dito sa pagtatanim ng sibuyas. Hindi ito po kamukha ng ibang gulay, yung pechay na pag isinabog yung buto, okay na yon. Hindi po kagaya ng mais na pag itinanim, pag natubigan, tapos na. Ang sibuyas po, matagal po namin inaalagaan. Nag-i-spray po kami ng mga insecticide.
2 a.m. po hanggang 3 a.m. ng madaling araw, nagsasakripisyo po kami mga magsasaka para lamang po mapaganda ang ani. Kaya po kami nananawagan, kung ang katwiran po ng DA ay para lamang po sa buffer stock, itong imported na sibuyas, sana po kung ito po ay buffer stock, sinabi nga po stock, dapat po nasa ano lang po storage, naka-stock lang po sana sa storage. In case na wala po talagang sibuyas sa market, saka nyo na lang po sana ilabas. Kumbaga nakaantabay na lang po. Pero pakiusap po sana namin sa DA, huwag niyo pong ilabas sa market hanggat may local po. Yan po ang isang napakalaking problema namin mga magsisibuyas na. At sigurado naman po, pag inilabas niyo sa market itong imported na sibuyas na ito, aabot po hanggang March may sibuyas na imported sa palengke na makakalaban ng local na sibuyas po namin na aanihin.
Mm.
Kaya po panawagan po sana sa DA, yung pong import ng sibuyas, huwag niyo po muna sanang ilabas sa market. Ilagay niyo na lang po muna sa mga cold storage na pag talagang nakita niyo wala pong sibuyas na local sa palengke, saka niyo po ilabas para hindi po kami magkalaban ng imported at ang local na sibuyas namin. Sana po maintindihan niyo po ang kalagayan namin magsasaka, ang hirap po namin at ang puhunan namin sa pagtatanim ng sibuyas.
Mm.
Hindi po biro ang gastos sa pag-aalaga ng sibuyas. Ang mga insecticide, fertilizer, napakamahal na po.
Mm.
Ang bayad na rin po namin sa labor kasi hindi naman po namin kayang gawin lahat ng trabaho sa bukid.
Mm.
Umuupa rin po kami, hindi naman po namin pwedeng baratin yung sweldo ng mga gumagawa sa bukid na katulong namin at sila rin po may pangangailangan sa buhay nila. Kaya po yung sibuyas po talaga pong high value crops, huwag niyo na po pangarapin na umabot lang po sa 30 pesos, 40 sibuyas. Yung pong 50 pesos, halos break even lang po yung mga farmers doon. Huwag niyo na po sanang isip pa na bumaba pa doon ang presyo ng sibuyas sapagkat kawawa naman po talaga kami mga magsasaka na nagsasakripisyo para lamang po may pagkain dito sa ating bansa po.
Mm.
Yan lamang po. Muli po, ako po nananawagan sa DA po. Kung maaari po, meron na nga po kayo na i-issue siguro pong permit sa mga importer. Yung po sanang dadating na sibuyas, i-buffer stock niyo na lamang po, na nandun lamang po sa cold storage. Huwag niyo pong ilalabas hanggat may local pa po kayo nakikita sa palengke.
Opo.
Yung presyo po, hindi na po sana natin dapat ang pag-usapan sapagkat napakalaki po talaga ng gastos ng aming magsasaka.
Opo. Mm.
Halos tapat-tapat lang po yung kinikita namin. Kahit may umani nga po ng white onion, 80 pesos per kilo, pero nung magkwenta po yung umani, break even lang po siya dahil mahina po yung inani. Nabagyo pa po kasi ang sibuyas. Yun lamang po, muli po nananawagan po kay Secretary Tiu.
Opo, opo. Opo.
Sana po makonsidera niyo po itong panawagan namin mga magsisibuyas. Yung pong 2 linggo na medyo may gap po, kaya po natin pagtiisan po sana yon. Yun lamang po ang aming hiling. Sana po, yun po, mapagbigyan niyo po kami mga magsasaka ng sibuyas po, lalo po dito sa aming bayan ng Bongabon po.
Opo. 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 Sige po.
Salamat po, Manong Ted.
Sige po, Tate Roderick, salamat din po sa inyo pong panahon at paliwanag po na ang inyo pong ibinigay sa aming programa. Mas nauunawaan po namin kayo ngayon dito po sa inyong panawagan. Salamat po, kami po'y muling tatawag kung kinakailangan. Salamat po, Tatay.
Maraming salamat po, Manong Ted.
Opo.
Salamat po.
Si Ginoong Roderick Alvarez po ng Bongabon, Nueva Ecija, isa po sa mga direktor ng Magsasaka ng Barangay Vega Onion Producers Cooperative sa Nueva Ecija.
True FM.